Alam mo ba? Mapait man sa inyong panlasa, puno naman sa bitamina. Ang ampalaya o bitter melon ay matagal nang bahagi ng mga putahe sa pagkaing Pilipino. Mula sa ginisang ampalaya, pinakbet, hanggang sa mga herbal tea at supplement, maraming Pilipino ang umaasa sa kapangyarihang taglay ng prutas na ito. Oo, prutas. Tama kayo ng dinig. Bagamat madalas nating ituring na gulay ang ampalaya, ito ay botanically classified bilang isang prutas dahil nagmumula ito sa bulaklak ng halaman at may mga buto sa loob. Kagaya ng kamatis at talong, prutas ito sa mata ng agham. Ang pinagmulan ng ampalaya ay nagsimula pa sa Asia, partikular sa India at China, at kalaunan ay lumaganap sa maraming bahagi ng Southeast Asia kasama ang Pilipinas. Dahil sa mga halamang gamot at herbal practices noon pa man, agad itong naging bahagi ng tradisyonal na medisina. Pinatunayan ng maraming pananaliksik na ang ampalaya ay mabisa laban sa high blood, diabetes at iba pang uri ng inflammation. Sa Pilipinas, ang Department of Health ay matagal nang nagpapatupad ng mga kampanya para itaguyod ang halamang gamot, kabilang na ang ampalaya bilang alternatibong gamot. Pero sa kabila ng mga benepisyo nito, nananatiling iilan ang nakakaalam na ito ay isang prutas. Madalas kasing inilalarawan ng prutas na matamis at masarap, habang ang ampalaya ay taliwas dito at ito ay mapait. Pero sa loob ng kapaitang ito, nakatago ang napakaraming bitamina at antioxidants. Kaya kung nais mong kumain ng ampalaya pero ayaw mo ang lasa nito, tignan mo ito hindi lang bilang mapait na gulay, kundi bilang isang prutas na may taglay na ginto para sa ating kalusugan. Ngayon, alam mo na!